Ito mga idol, oh, pag nag-start ka mga idol ay nagbe-blink lang dito mga idol, oh. Nagbe-blink. Kaya yung switch nito mga idol ay okay. Yung diferensya nito mga idol ay sige. Ito mga idol, oh. Ayan, oh. Kaya muna lagyan natin ng ayan, oh. Yung start stick. Wala. Sige, tapakan mo dun. Battery. Ayan, oh. Yan. Ayan.
Barato man lang na call guro, no?
Oh, yan mga idol. Kapag nagbe-blink dyan mga idol ay okay ang switch.
Diin mo to Ha?
Okay yung switch niyan. Ganyan magtingin mga idol. Ganon ako mga idol magtingin. Tinitingnan ko sa indicator light. Kahit saan indicator light yan mga idol. Kapag pinustart mo yung switch at saka nag shut off yung indicator na umiilaw, ang posibleng sira niyan mga idol ay battery o kaya ay maluwang yung terminal ng battery. Kapag nag-push start ka naman mga idol at hindi pumalya yung mga indicator mga idol sa umiilaw, hindi pumalya, yung posibilidad na sira naman nun mga idol ay switch o di kaya ay carbon brush. Ayan. Sa kanya mga idol kasi nagbi-blink, kaya hinanap ko kaagad yung starter relay. Ayan mga idol. Yung starter relay lang yung pinalitan. Ayan.